Bali, ito na mga kanoypi yung harapan ni Mia. Ayan. Nakita nyo na yung number niya sa harapan. five two nine six. Ayan si Mia. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, samahan nyo kami ni Missus na pumunta ng ano, ng San Carlos para ipabakuna yung mga alaga nating manok na fifteen piraso. Ayan yung ano, yung paglalagyan natin mga kanoypi. Nandito na yung karton na paglalagyan natin ng ano, nung fifteen piraso. Malalaki na masyado kasi yan, kaya dalawang karton na yung ano ginamit ko. Saka maliit na tong kulungan na to para sa kanila. Kaya kailangan na nating matapos yung ano, yung kulungan na malaki dyan, yung ginagawa namin kahapon ni Maning. At sana uh, matapos na namin sa mga susunod na araw yan, yung kulungan na malaki yan. Para yung kulungan ng mga nandyan na limang piraso na manok natin na malalaki, doon ko na ikukulong sa malaking kulungan <laughs> itong fifteen piraso para makagala sila ng maayos. Dito masikip na sa kanila talaga yung dating kulungan ni Milo. Ayan. Ilalagay na natin dito sa kahon para ano, makapunta na tayo. Makabiyahe na tayo papuntang San Carlos, di ba? At uh, kailangan kasi yung bakuna na yon para ano, para safe yung mga manok natin. At sabi naman ni Lovely, uh, libre naman yun mga kanoypi na bakuna. Kaya sulitin na natin para may proteksyon yung mga alaga natin sa sakit. Tignan nyo, anim na anim lang na sisiw, puno na yan. So ilagay na natin dito sa mas malaki yung iba. Lagay na natin dito mga kanoypi.
Ayan. Lima lang yung ilagay natin dito sa maliit na karton. Masikip masyado sa kanila yan. Pwede na yan mga kanoypi. Tapos lagyan natin ng pagkain. Yan. Para may makain sila sa biyahe. So tara na mga kanoypi, at nalagay ko na sa karton yung mga manok. Na fifteen piraso, nandiyan na. Pwede na nating ibiyahe yan para mapabakunahan na natin yung mga yan. At sa susunod na araw gagawin na natin ulit yung ano, yung kulungan na malaki na yan. Para malipat na natin yung mga sisiw dito sa ano, dito sa kulungan na to mga kanoypi. Ayan. Dito natin ililipat yung mga fifteen piraso na maliliit na manok. Yung lima na yan, dito natin ilalagay pupwesto pag naayos na. Bale yung gagawin dito, ano, uh, lalagyan pa namin ng hollow block, siguro tatlong patong mga kanoypi, paikot. Saka namin ilalagay yung yero dito. Tapos doon sa, sa pinakagilid doon, tapos dito sa harapan, kawayan na lang yan yung ilalagay namin. Kaysa bibili pa ng net, hindi na mga kanoypi, kawayan na lang. Mas makakatipid tayo. Kasi marami pa yung kawayan doon sa ano, sa labas. At yun, tara, samahan nyo kami ni Missus mga kanoypi. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa highway at may nakalimutan si Missus, bumalik lang sa bahay. Nandito na yung mga alaga nating sisiw. Nandiyan na sa upuan. Nakakarton naman na. At safe na safe na yan na ibibiyahe natin papuntang San Carlos, di ba? At mamaya, pagkatapos natin doon sa San Carlos, ipapalagay na natin yung ano, yung permit. Pupunta tayo ng P G H Metalcraft para mapalagay na natin yung permit na natin. Hindi pa kasi nailagay mga kanoypi. At ayos yun para makapamasada na tayo, di ba? Nandito na si Missus mga kanoypi, oh.
Morning mga kanoypi. <laughs>
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
Na tayo sa San Carlos mga ka Noypi. At ipupunta na natin doon para mabakunahan na. At makauwi din tayo agad. Bali yun lang yung purpose na pumunta tayo dito sa San Carlos mga ka Noypi. Ayos ka naman sa biyahe.
Yun naman.
Ayos. Punta ko na yung manok. Hawakan mo na.
Limara.
Minus two, sir, ah, minus two.
Taiwan, limara.
Ilang piraso yung nabinili niyo, sir?
fifteen pieces.
Buhay pa lahat?
Oh, buhay lahat.
Wow.
Hindi mo makabili.
Dark na dark, oh.
So, dumating na si Lovely, mga ka Noypi, yung kausap natin, yung pinagbilan natin ng manok. At nandun na siya. At nandun yun, nandyan na rin yung mga manok natin, no. Pwede na pala dito sa mga ganitong ano, kulungan. Ayan. Nabuhay lahat yung fifteen pieces natin, di ba?
Ay, sorry. Dalawa na pala si mama. Ah. Hindi pa nagagalaw.
Ay, tutusok talaga, no?
Opo. Pawingwig. Tataba nila sir, oh. Buhay lahat na sila. Hindi.
Natusok talaga yung pakpak niya.
Opo. Wala na po. Tapos pag uwi nila ulit, sir, ganun ulit sa ginawa niyo. Asukal po muna yung ibibigay.
Asukal.
Pero huwag niyo muna bibigyan ng ano, sir, ah, tubig.
Tubig. Ah.
Yung, kumbaga, sir, ano, papainumin niyo muna, tapos saka niyo painumin ng tubig na may asukal.
Ah, sige.
Malaki na.
Laki na nga. Maganda yung kon eh.
Mabilis talaga lumaki, sir. Ay, gutom na ako sakto.
So yan mga kanoypi, binigyan pa tayo ni Ate Lovely ng Madre de Agua. Yan. Thank you, thank you. <laughs> Ang bait talaga niya mga kanoypi.
Punta na rin.
So punta na kami. Salamat.
Mm, sige, sir. Salamat din po. Chat lang kayo, sir, ah.
Oo, chat na lang ako pag ano.
Patayin ko na.
Ito yung ano mga kanoypi. Ito yung ipapakain natin sa kanila pag malalaki na. Pero kailangan pa natin palakihin tong Madre de Agua na to. At least nabigyan na tayo ng ganito. Ayos na. Tara na. Ang bait talaga ni Ma'am Lovely. At binigyan pa nga tayo ng ano, pampakain natin sa manok. Ayan. Ayos na. Bali, tatlo pala yung ano, yung binigay sa kanilang vaccine mga kanoypi. So, secured na secured na naman yung manok natin. At nagtaka nga sila na sobrang laki ng mga manok natin eh. Siyempre, alagang kanoypi yan, di ba? So, pauwi na tayo mga kanoypi. Kita-kita na lang tayo sa bahay mamaya. No? Ayan mga kanoypi. Bali, papunta na tayo ngayon ng P G H Metal Craft. At ipapakabit natin to dun sa ano, sa P G H itong uh, permit natin. Para pwede na nating ipasok yan sa bayan si Mia. Mas magaling kasi sila doon na ano, na maglagay. At uh, hindi kasi may pasok dito sa bahay mga kanoypi si Mia. Wala akong, hindi ko magamit yung drill ng aking kapatid. Walang saksakan. Kaya doon na lang sa P G H. So itanong natin sa nagkabit mamaya kung pwedeng patabasan to. At kahit konti lang mga kanoypi, ma-adjust lang na konti dito. Tapos ipakabit na natin tong itong, itong isang permit. Dito kasi yung required na ano, pagkakabitan ng ano, ng permit. At itatanong natin kung pwedeng hindi na lang barinahan dito. Yung bang nakalagay lang na ganyan mga kanoypi.
Tignan na lang natin kung ano, kung anong maganda na diskarte ng mga P G H boys para dito sa permit. At harap likod kasi yung paglalagyan nito, kaya dalawa yung permit niya. So punta na tayo ng P G H, samahan niyo ako. So nandito na tayo sa P G H mga kanoypi para ipakabit na to. Boss, papakabit ko sana to. Hey! Kakabit daw! Ting! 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 Boss, kumusta? Bise. Pakabit nga ako.
Ang dami namang butas to.
Boss. Kuan, binili ko lang yan.
Ha?
Na binili ko, kaya ganyan.
Binili mo daw.
Hindi, apat lang. So, ganyan na daw mga kanoypi. Diyan na lang ipupunta. Pangit din daw pag may bracket na ilalagay. Pwede, ganyan na lang, no?
Oh, ganito ang style niya.
Pangit dyan, sa likod na lang.
Sisirain niya yan. Oh, ganyan.
Ganyan na lang.
Yung isa nga eh.
Yung isa, dito na lang sa likod. Bitin na lang dito.
Sabit ko na lang dito.
Oo, dito na lang.
Sabit ko na lang.
Ganyan na lang. Ayan na mga kanoypi, uumpisan na. Diyan na lang sa harapan mismo. Pag nilagyan kasi ng bracket, hindi rin maano, mapupunasan yung stainless eh. Apat lang naman na butas eh. No choice mga kanoypi. Yan lang talaga yung ano, magandang lagayan ng ano, ng permit. Yan din yung required ng ano, ng munisipyo ng Urdaneta na nakalagay dito sa mismong harapan ng sidecar. Kaya yun, pinabutasan na lang natin dyan.
Tatakpan na yung harapan ni Mia.
Kaya nga eh.
Kawawa naman.
Sayang yung design. Boss! Bumalik si Mia! Shout out sa mga mahihinang nilalang. <laughs> Bali, ito na mga kanoypi yung harapan ni Mia. Ayan. Nakita nyo na yung number niya sa harapan. five two nine six. Ayan si Mia.
Maganda na ano mga kanoypi. Dito ko na kasi pina pinapunta kasi mas pulido yung gawa nila eh. Baka kung ako yung mag, maglalagay, ano, baka matabingin natin. Saka walang saksakan kasi doon sa pinagpa-park ko mga kanoypi. Kung gagamit naman ako ng extension, mahaba masyado, wala naman akong ganon. Kaya dito na lang. Diba? Ayos na, saglit lang naman yan eh.
Kaya, alaga.
Halaga talaga yan.
Mo nang ano po siya, yung stainless yung tornilyo mo.
Ha?
Stainless yung tornilyo mo.
Yung mga yan.
Oo. Diyan kay bolt, bolt in nuts.
Oo, palitan ko na lang sa susunod yan. Ayan na, nilalagay na yung nasa likod mga kanoypi. Bali, sasabit lang yan sa carrier. Para hindi na magbubutas dito sa likod eh. Ayos na mga kanoypi. Nakabit na yung nasa likod. Ganyan na yung itsura niya oh. Ayan, pwede na mga kanoypi. Pwede na tayong mamasada. At nagpaalam na rin ako dito sa mga uh, mga P G H boys. Thank you so much sa pag trabaho na naman kay Mia. Ayan. So siguro sa susunod dito, babalik tayo dito mga kanoypi kasi ipapadjust natin tong ano, itong side mirror. Papausod natin konti doon. Nakausap ko naman na yung ano, yung gumagawa dyan, yung gumawa ng side mirror natin. At may gusto rin ipagawa si Missus dito sa ano, sa sidecar ni Mia. Lalagyan daw dito ng backrest para yung nakaupo dito may sandalan ba. So sa susunod, yun na yung ipapagawa natin sa kanya. So tara na mga kanoypi at magbabayad pa ako ng ano, ng wifi. Didiretso na tayo dito. Tignan natin kung ano, masisita tayo. Pero kung nasita tayo, saka lang ako magbibideo mga kanoypi. Kung hindi tayo nasita, walang video. Kita-kita na lang tayo sa C B Mall mamaya. No? So nandito na tayo sa C B Mall mga kanoypi. Nagpark lang ako doon. At ayos naman, naidiretso ko na dito sa palengke si Mia. Hindi naman na tayo nasita ng mga enforcer. Kaya ayos na. Sa susunod, pwede na nating may pasada yon. At nakabit naman na yung ano, yung permit. Nandito tayo ngayon sa C B Mall kasi magbabayad na tayo dito ng ano, ng wifi sa P L D T. Ayan.
Pasok na tayo dyan mga kanoypi. At update ko na lang kay mamaya pag natapos na, no? Balikan ko na lang kay mamaya. Ayun mga kanoypi, uh, tapos na tayong nakapagbayad ng wifi. At uh, bibili lang ako ng langis para pang change oil kay Mia. Tapos uwi na rin tayo mga kanoypi. Diba? At mamaya, saka na lang tayo mag-shoutout sa inyong lahat sa bahay. Thank you so much sa pagsama ngayong araw na to mga kanoypi, sa mga lakad namin kaninang umaga na pumunta ng San Carlos. At ngayon, uwi na tayo. <laughs> Mamaya na lang tayo mag-shoutout sa inyong lahat. So, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Naabutan na tayo ng ulan. At namalengke pa pala ako mga <laughs> kanoypi. Pero nakabili naman na tayo ng langis pang change oil kay Mia. Ayan. <laughs> Naulan na. So, ayan mga kanoypi. At nandito na naman kami sa last portion ng vlog ni Milo. At magsha-shoutout na naman kami. Alam kong na-miss nyo si Milo. At nandito na siya mga kanoypi, no. Ayaw niyang tumingin. <laughs> Tingin ka daw sa vlog, Milo. Ayan. Ayaw niyang pahawak mga kanoypi. Gusto niyang nakawala. So, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog mga kanoypi. At magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat. At sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin itong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Ate Welma Agustin at kay Kuya Pilino Agustin. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Shoutout na rin tayo kay Erwin Di Selva from San Pedro, Laguna. Shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Randy Kaluya. At shoutout na rin tayo kay Joseph Roy Serbo. Shoutout na rin kay Ate Corazon Sanggalang. Shoutout na rin tayo kay Loreto Belber. At shoutout na rin kay Jan Santiago. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Tot Santos. Shoutout na rin tayo kay Raymond Rodriguez. Shoutout na rin kay Vance Ibuen. At shoutout na rin tayo kay Kunisa Sorita. Shoutout na rin mga kanoypi kay Marlene Mapusi at Romeo Marinas from Canada. Shoutout na rin tayo kay Roger Adventure. Shoutout na rin tayo kay Anthony Valerio. At syempre, punta na naman tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout. Ma-promote din ang kanilang mga YouTube channel. At unang-una yan, shoutout nga pala sa kaibigan ko na si Lakwatcha T V. Dito yan sa Yoratex.
Shoutout na rin tayo kay Mel Bicicleta Bike Vlog. Shoutout na rin kay Brensky T V. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Roselski T V. At shoutout na rin mga kanoypi sa mga kaibigan ko. Shoutout kay Ferdian Rhea. Shoutout na rin kay Isip T V. Shoutout na rin kay Calzada Europa. At shoutout na rin kay Ritz Kabayans Vlog. Shoutout na rin kay Mikti T V. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. At syempre, shoutout na rin kay Papa Joe Vlogs. At shoutout na rin kay Yo Vlogs. Syempre, shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat. Shishini sa inyo sa Mandarin. At thank you so much sa walang sawa niyong suporta sa mga ginagawa niyong no skip ads. Malaking tulong yun sa akin mga kanoypi. Sana tuloy-tuloy pa rin yun. At salamat sa panonood nyo palagi. At abang-abang lang sa mga susunod pa na mga videos natin na gagawin. At dito ko muna tatapusin ang video vlog. Uh, stay safe lagi. Kita-kita na naman tayo bukas. Peace out!